Sana'y maalala mo ating nakaraan.
Sa unang video na ginawa natin idol, ano, na yung ating B eight sound card ay nag-record tayo ng video dito gamit yung ating B eight sound card na wala tayong ginamit na amplifier. Tanging B eight sound card lang ang ginamit natin dito. Tapos yung monitor dito natin ay ginamitan natin ng headset or earphone, ano, para mapakinggan natin. Pero dito idol, pwede naman tayo gumamit ng amplifier dito para sa ating monitor kung mas malakas ang gusto nating monitor sa ating uh, pagre-record dito ng video. So halimbawa, yung connection pa rin natin dito sa Live one, Live two, ganun pa rin ang connection natin. Kung ang cellphone ang gagamitin natin sa ating pang-record, pwede itong gamitin yung Live one, Live two. So ang ating music, pwede naman natin gagamitin dito yung cellphone through Bluetooth, pwede rin tayo gumamit ng D V D player. So ngayon idol, gagamitan natin ng D V D player. Tapos yung monitor natin dito ngayon, padaanin natin sa ating amplifier. So halimbawa, kung ginagamitan man natin o nasa loob tayo ng kwarto, ano, na medyo kulog, so mas okay rin yung ganito, ano, kasi kahit hindi tayo gumamit ng connection dito sa Live one, Live two, pero pag sa labas tayo at medyo maingay, mas nakakalis kasi ng ingay kapag may ginagamit tayong connector dito papunta sa ating cellphone kaysa yung wala tayong ginagamit na connector na yung i-record lang natin yung cellphone natin. So mas maingay minsan, lalo pag uh, maingay yung area natin o yung background, ano. So katulad nito, ito ang gagawin natin ngayon. Cellphone pa rin ang gagamitin natin na pang-record dito. Tapos yung ginagamit nating microphone dito idol, dynamic microphone pa rin kasi wala pa tayong condenser mic. So ang ginagamit ko na connector dito idol, ito three point five two X L R. So okay okay naman siya gamitin dito sa ating microphone, kahit dynamic mic, maganda naman yung pagka-record niya. So mas maganda lang kasi dito idol, lalo pag ang ating B eight, no, ang ating music dito pinadaan natin sa ating company dito, kahit through Bluetooth man yan, mamimaintain natin o ma-control natin yung music natin, mapahinaan natin o mapalakasan para hindi masapawan yung ating microphone. So hindi natin kailangan na mas malakas ang music lalo pag nagre-record tayo kasi uh, distorted din pakinggan sa ating record sa ating cellphone. So ganito ang gagawin natin. So ang gagamitin natin na connector, ganun pa rin. So, three point five, ano? three point five to three point five. So tatlo ang itim niya. Ito ang kailangan natin. Halimbawa live one, isang cellphone lang gagamitin natin dito sa ating pag-record. Tapos itong cellphone natin ito, ito yung pinaka headset niya, ito, dito natin i-connect yan para yung ating boses dito sa ating B eight marirecord ng ating cellphone. So ngayon gagamit tayo ng amplifier. So ang gagamitin natin na connector, halimbawa gagamit tayo ng amplifier para sa ating monitor. Kung gusto natin na mas malakas yung ating monitor, ito three point five to dual R C A. Dahil yung ating amplifier dito, ang pinaka-input nito, katulad nito, R C A connector katulad nito, ano. So ganito, monitor output tayo dito sa ating B eight sound card, tapos, uh, audio input ng ating amplifier. So mas malakas yung ating monitor dito. Awa naman ang gagamitin natin dito source ay ating D V D player. So pwedeng pwede yan. Pa rin gagamitin natin ang connector dito. Yung ginamit natin dito sa ating amplifier at yung dito sa ating B eight sound card, pareho lang. Ito lang din siya, ano? Ayan, three point five two dual R C A. So dual R C A natin dito sa output ng ating D V D player. So left and right channel lang din ang kukunin natin dito, audio left at saka audio right. Tapos sa itong three point five natin dito sa accompany input. Accompany ito idol, ano? Ayan. So napaka-importante na dumaan yung ating source sa accompany para makontrol ng ating accompany volume. So itong ating microphone, dynamic microphone. Ayan. So dito natin siya ngayon i-input sa ating microphone input ng ating B eight sound card. Ayan. So try muna natin, ano. So halimbawa, ang susunod natin na video idol, naka-video na tayo dito sa ating cellphone. So cellphone na yung naka-record dito gamit itong B eight sound card. So ano man ang maririnig natin sa ating, uh, sound, dumaan na sa ating B eight sound card. Ito idol, hindi pa nakakonect sa ating cellphone. Itong, uh, live one ng ating B eight sound card dito sa ating cellphone. So pinarinig lang natin muna dito dahil ang ating monitor gamit yung ating, ayan, amplifier. So naka D V D player tayo. So pag nag-volume tayo dito ng company, ayan. So meron tayong music. So ngayon, uh, i-try natin na i-connect ito ngayon sa ating cellphone. So kung ano ang record natin dito, ganoon na rin ang marirecord ng ating cellphone dito dahil mayroon tayong connector na ginamit dito. So yung ating monitor hindi na maririnig dyan dahil mayroon na tayong connector na ginamit. Itong ating video idol, ano, recorded na ito. Ibig sabihin, yung ating live one dito sa ating B eight sound card nakakonect na sa ating cellphone. So halimbawa, uh, papasok tayo ng music, itong company ang bubulyuman natin. Ayan. Check. Hello. So naka-mic priority idol, ano? Kung halimbawa gusto natin mag-M C, ayan. So kung gusto natin na mag-video, okay, pindutin lang natin ulit yan para sabay sa ating music. Monitor para sa ating music at saka microphone. So mas malakas yung ating monitor dito dahil gumamit tayo ng amplifier. So nakaraang video natin, headset lang ang ginamit natin katulad nito. So tayo lang nakakarinig. Ngayon, ah, mas malakas yung ginamit natin, ano? May ginamit tayong amplifier at saka speaker. So D V D player yung ating source. Yung nakaraan, cellphone naman yung ginamit natin.
Pagre-record dito idol, no, importante dito yung pinaka-record na ito na volume, ito, naka-full para mas malakas yung ating dito record sa ating cellphone. Ito, yung record na to. So may pangalan naman yan sa ating B eight sound card. So yung monitor, ganoon din. Itong monitor na to, nagko-control sa ating ito, sa ating monitor or amplifier natin na ginagamit dito. So kung headset man ang ginagamit natin, so dito siya kasama sa ating monitor volume.
Alaala na iniwan mo, alaala ng ating mga nakaraan.